Happy Mother's Day sa lahat ng mothers. Mga nanay, Happy Mother's Day. Yan guys, itong cake guys, sana bukas pa to guys, namin kakain ng anak ko guys, pero ngayon guys, kakainin na lang namin guys. Ayan, nag-slice na ko ng dalawang slice. Kasi kami lang naman ang anak ko guys. At meron din tayo ditong ice cream. Yan, snacks ito guys, pero ito na ang aking dinner siguro. Hindi na ako kakain guys. Ayan ang ating ano, masarap to siya guys. Itong ano, mango, ang tawag dito eh, na cake. Kasi sa Red Ribbon ko ito siya guys, binili kanina. Yan oh. Pero murag lami man. Parang masarap din siya guys. Ayan siya oh. Ayan. Ayan. Hindi ito namin maubos guys kasi malaki siya ba. Ayan, bukas na rin ang iba. Pero ngayon guys, snacks tayo. Ayan oh. Mga unta ninyo guys. Ayan, kain tayo everyone. At meron din tayong ice cream dito. Ayan, kahit araw-araw ko kumain itong ice cream guys, okay lang kasi hindi siya masyadong matamis. Sakto lang ang kanyang tamis. Ayan. Snacks tayo everyone. Ayan oh, lami kaayo oh. Ayan, sa ano ito guys ha, sa Red Ribbon. Ayan, lami kaayo siya. Masarap siya na ano, na cake. Ayan, snacks tayo guys. Ayan. Itong aking ice cream guys, ay ano to siya, pistachio crunch. Lami po siya ang ice cream. Pero hindi siya matamis. Sakto lang ang kanyang tamis. Pero itong cake guys, titikman ko lang, kunti lang. Kasi hindi naman talaga ako mahilig sa cake. Ayan. Thank you for watching. Happy Mother's Day sa lahat ng mga nanay dyan.